So nandito na tayo sa Saskatoon, sa bayan ng Saskatoon. Lagpasin lang natin tong truck. Ito ang mahirap dito pumasok sa ano dahil nga didiretso tayong kaliwa sa traffic light. Kaya kailangan clear. Eh, compact ice pa naman. Baka tuloy-tuloy yung ano, mga kotse. Compact ice yung kalsada kaya mahirap. Mahirap sabayan sila dahil baka dumulas sila. Kawawa naman, dadaos-dos. So itong ano sa traffic light, ayan. Kung makikita nyo, compact ice yung ano. Kaya kailangan naka double, naka interaxle tayo. Naka power divider para kumagat yung ibang gulong. Kanina hindi ako naka power divider. <laughs> Hindi ako makaalis sa traffic light. Nakalimutan ko i-switch on. Yun lang, inabot tayo ng stop.
Naka-on yung ano natin, power divider. Kasi sa traffic light, dyan pa naman lagi, compact ice yung ano, kalsada. So hirap tayo makaalis sa pwesto. Wala yan, dumadulas lang tayo. Dito tayo ngayon guys sa Petro Paz mag full tank kasi nga merong designated na fuel station tayo para mag full tank. Siyempre ang kumpanya naghahanap yan kung saan merong discount or mura na fuel station. So dito sa Western, malaki yata discount ng kumpanya dito sa Petro Paz. Sa Flying J, allowed lang kami magkarga nasa 200 liters kasi baka wala silang discount doon. Pero yun na nga, may mga designated tayo na fuel station na kung saan tayo pwede mag full tank. Siyempre, kumpanya yan, naghahanap yan ng makakamura at kikita sila. So, ayan, nandito tayo sa Petro Paz. Makarga tayo ng diesel. So after nito guys, pupunta tayo ng Kelsey Yard para pick upin yung kasama natin na bagong pasa sa license. Alright, so tapusin ko muna to guys. Kung makikita nyo guys yung kalsada oh. <laughs> Compact snow yan, compact ice. So delikado pa rin yan, kaya naka power divider ako, naka interlock axle ako. So sa ibang term, power divider yan. Yan. So kita nyo, compact ice yan. Madulas yan guys. Ang takbo lang natin nasa 40. Kasi pag nasa loob ng city talaga, ayan, ganyan ang itsura. <laughs> Dito na tayo guys sa Kelsey. Yun, buti bukas yung gate. Baha ng snow.
I-park natin maayos. So tara, puntahan natin yung bagong pasa ng lisensya ng Class 1 at i-congrats natin. Okay, tara. Tara guys, let's go. Malamig kita. <laughs> Grabe yung snow. Ang kapal. Yun, sasabihin din natin sa dispatch na kukunti na lang oras ko, baka bigyan pa tayo ng biyahe ng BC. Eh, hindi natin mai-deliver ng Friday dahil bukas pa natin mai-deliver itong load natin. Bukas ng umaga, then pick up Thursday. Hindi kaya. Nandito yung pick up. Ganda ng jeep ni Dave, oh. Luloy. Tulog pa yata. Pasukin natin. Loy! Oh! Ah, congratulations!
Congrats, salamat.
Pucha. Ano? Ready ka na?
Oh, yan o kasya kaya, Jess.
<laughs> Kasi yan. Oo.
Ano, kumot.
Basta tikongkong ka lang.
Kumot.
<laughs> Ayan. So, hindi ko alam kung may parating pa dito. May parating pa yata.
Dito.
Pero mga 2 to 3 months pa. Oo. Kaya kumusta ang ano?
Oh, bumagsak ako doon sa ano, sa air test kasi nung pag-apak ko ng preno, di ko nakalimutan ko kung nadiin ko yung sa trailer brake o hindi, kasi kung hindi ko na post yung sa trailer brake, di dapat nung unang apply ko pa, pangalawang apply ko dapat sumingaw na. Eh, nung pangalawang apply ko wala na eh.
Wala nang hangin.
Hindi, wala na yung singaw. Pero wala na, <laughs> bagsak.
<laughs> Bagsak. Pero ang kagandahan, yun lang ang binagsak mo.
Ah, yun lang, oh.
Hindi yung road test, drive test, di ba?
Oh, yun daw ang pinaka-importante talaga.
Kasi pinakamahirap yan dahil uulitin mo na naman ulit ang road test.
Oo.
Unlike sa, ano ba tawag niyan? Pre-trip ba yan?
Hindi, sa air test lang.
Air test lang yon. Kung sa air test, kung saan ka bumagsak, doon ka lang din babalik.
Doon ka lang balik yan.
<laughs> Galing. Ayos, ayos. Congrats. Si Ronnie, saan nakasampa?
Ah, 10-5, 10-5-9 ba yun yung number?
Pilipino naman.
Oo, taga sa kanila doon.
Bisaya rin.
Bisaya din, taga Negros din.
Oh. Ikaw, taga saan ka? Davao?
<laughs> O sa Adi, di sa ano?
Davao ka ba? Cebu?
Sa Ozamiz. Ozamiz Occidental.
Hindi ka ba Davao?
Hindi.
Oh. Okay.
Okay.
Hi, Dave.
Hello, Jesse. How are you?
Yeah, good, good. Good morning.
Ah, good to see you.
Yeah. <laughs> Yeah.
How's it going? Oh, I see you got a new camera, eh?
<laughs> This camera, Christian camera.
Cool. Yeah. From Christian. Okay.
Yeah.
Cool.
Yeah.
Awesome.
So, yeah, I will pick up.
Yeah, you'll take him with you and then show him the country from BC all the way to Ontario.
<laughs>
So,
I will show him what is Canada.
yeah. Yeah, what Canadian winters are like, right?
<laughs> Yeah.
Yeah, so yeah, it's gonna be quite a trip for you.
Okay na, okay na. Balik na tayo. So yun guys, babak up kami. Pabante ang pasok, pabak up ang labas. Yun nga lang, magbibigyan lang muna kami.
Sa Pilipinas, paglabas leeg, puputulin daw. Dito, pag hindi mo nilabas leeg mo, aksidente abutin mo. Kailangan, okay na tayo. Okay. Yan si Loloy. Napalaban si Loloy sa secure strap pa lang yun. <laughs>
Extra pa lang. Sampul ulit, sampul.
Oo. Mapapalaban na naman tayo ng backupan, guys. Dahil papasok tayo pa abante, lalabas tayo pa. Mga opisina, how good backing up. Mahirap naman sinabi na I'm good. <laughs> Mamaya sumablay.
Do you good? <laughs> How do you good? Kuya, sabi kong good. Sabi lang pa nga. Oo. Okay.
Hindi, gaano?
So yun lang muna guys, pinakita ko lang kung paano. Akala ko masikip yung pupuntahan namin eh. Kasi walang labasan kundi dito pa rin yung daan. So yun, I hope nagustuhan niyo yung backup ko kahit napakaluwag. <laughs>
Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro, takbong pogi lang tayo, mga biyahero. Filipino Truckers Pro, siya ang kasama nyo. Sumama ka sa biyahe, ito ang biyahe ng buhay. Filipino Truckers Pro.